Ang Brigada Eskwela, usa na subdivision ug kalihukan sa mga magtutudlo, mga ginikanan ug sa komunidad para sa pagpanglimpyo, pag-ayo sa eskwelahan, magihimo kada tuig para sa pag-andam sa pag abre sa klase. Karong hunyo tres ang pagsugod sa klase ning tuiga. Sa maong kalihukan, anaa usab ka assign para sa pagpanglista sa gustong magpa-enroll maokini ang gibutyag ni Maria Carla Romanillos, Doctor of Education, School Principal sa Florentina Lidesma Elementary School ni Adtong Mayo 22, 2013. Gawas sa mga magtutudlo ug mga ginikanan ning abag usab sa brigada ang mga empleyado sa Vresco, San Carlos City Jail Personnel, Alpha Caparo, Scout Royal Brotherhood, Pundok sa Four Piece, City Health Office, Barangay Health Workers sa Barangay Uno, Couples for Christ, SPES Student Workers, BDO, PNB, ug City Library. Matod pa ni Romanilios, ang school principal sa Florentina Lidesma Elementary School nga ang nagkahanay ng mga trabahoon mao ang gulayan sa paaralan, fencing, MRF repair, concreting of garden plots and construction of plant boxes, repainting of classrooms o ginagmayng pagpangayo sama sa pagilis sa busted nga bombilya, pag-ayo sa mga guba nga gripo o tubo o tree planting. Sa kanong buntaga, at ang major stakeholders are coming from Bresco personnel headed by their branch manager, Mr. Vic e. Balaghay. Pagkauman po na mo SRB ug oh, ang mga SRP and personnel. Ani ka namo ang mga BJMP karong buntaga. Ka. And of course, tapat na mukabat sa 130 ka mga luyong nga nangka ang gipangtanom sulod o gawas sa nasangpit nga tulonghaan. Gipasalamatan ni Marilyn Jimenez Kabatoan, District 3 Supervisor ang mga ginikanan mga pribado o publiko ng mga buhatan o ang uban pang mga organisasyon sa padayon na suporta na ilang makita sa maong brigada, lakip na ang mga tabo nga sa ilang pinansya. Ay, na istorya naman oh, okay. tanan sa principal. Ang amo lang, nagpasalamat ni sa tanan nga ning tambong o ning support aning ning brigada is Dagang salamat o vamos San Carlos! sa habig usab sa Bureau of Jail Management and Penology ngakabahin sa ilang programa mao ang paghatag og community services sila mao usab ang gitahasan sa pagtrabaho sa garden kun gulayan sa paaralan last year uh, and yet uh, si Mam ma Romanilios ya uh, continue na nagkuhan ana mu invite invite para sa brigada every year. So kamu ana lang ma import para sa part sa biji. usan ni sa outreach outage uh, community program. Wow. Okay, the BG service uh, beyond the world so biji impi. Kalau dah unsur biji. sa maong okasyon sila si si punung barangay Renato Bustamante sa barangay uno ug area manager Vic Baladay sa Vresco San Carlos.